Kung mawawala ka.
Aba, talaga naman palang makapal ang mukha mo at nagpunta ka pa dito.
Hindi ka naman matino kausap eh.
Bakit ikaw matino?
Ang usapan natin, linggo-linggo pwedeng dalawin si Charlie. Eh kanina lang nagpunta ako doon sa bahay, hindi ako pinapasok eh.
Kung pupunta ka lang sa bahay para lasunin ang isip ng bata, kahit kailan huwag ka na magpakita.
Kaya, anong lasunin?
Ikaw ang sumagot ng tanong mo.
Wala akong sinasabi sa bata.
Lalo mo lang ako sinasaktan ng husto, Carlito. Umalis ka na. Bumalik ka na sa pamilya mo at kahit kailan huwag mong guguluhin ang buhay ko.
Ay, hindi na ho, Aling Elsa, baka gabihin pa ho kasi yun eh. Saka ho, hindi ko naman ho kasi araw ngayon si Rodolfo po.
Kayo talagang dalawa ni Rodolfo, talagang tinutuon ninyo na pagkatiyan ng araw ng anak ko. Alam mo, Santi, sa totoo lang, ayaw kong paligawan yung anak ko eh. Bata pa siya. Pero kung ganyan kayo ni Rodolfo, maayos naman, edi sige. Sino ba ako para tumanggi? O, asan ang bulaklak?
Sandali lang ho, Aling Elsa, kukunin ko.
O, sige.
Brad, excuse me, pwede bang patulong? May kukunin lang ako sa mga gamit. Pwede bang patulong sa'yo? Thank you ah. Ayan. Pare, pakihawakan na lang dito ah.